Magandang araw po sa inyong lahat. Today, we proudly celebrate the 30th National Migrant Workers' Day, a meaningful occasion to honor the invaluable contribution of our overseas Filipino workers. Kayo po ang tunay na huwaran ng lakas, tapang at dedikasyon. Sa inyong pagsusumikap sa iba't ibang panig ng mundo, binibigyan ninyo ng pag-asa at kinabukasan ang inyong mga pamilya at karangalan ng ating bayan. Under the leadership of President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., we remain steadfast in our commitment to uplift and empower our modern-day heroes. Ngayon, sa ilalim ng Bagong Pilipinas, mas pinalalim natin ang kahulugan ng serbisyong may puso. Di lamang mabilis, kung hindi ramdam, makatao, at mula sa puso. Ang OFW ay hindi lamang manggagawa. Sila ay ama, ina, anak, kapatid at kababayan. Sila ang humuhubog sa kinabukasan ng maraming pamilya. Sila ang nagpapalakas sa ating ekonomiya. Sila ang mukha ng sakripisyo, tapang at pag-asa ng Pilipino. At OWWA, we continue to innovate our programs and services to ensure that our response to your needs is reliable, efficient, and fast, wherever you may be in the world. Patuloy po ang ating digital transformation at pagpapalawak ng mga programa na makakatulong sa reintegration, edukasyon at emergency assistance. Ginagawa natin ito upang mas mapalapit ang serbisyo ng pamahalaan sa bawat OFW at kanilang pamilya. We recognize that behind every remittance is a story of love and sacrifice. Behind every success is a struggle met with courage. Kaya't sa araw na ito, we pause to express our heartfelt gratitude to all OFWs. You're not just workers. You're builders of this nation, ambassador of our culture, and embodiment of the Filipino spirit. Ang OWWA ay katuwang ninyo. Tinitiyak namin na sa bawat hakbang, may kasangga kayong handang umalalay. Maligayang Migrant Workers Day po sa inyong lahat. Ang araw na ito ay para sa inyo. Kayo ang inspirasyon ng aming bawat pagkilos. Mabuhay ang ating mga OFWs, mabuhay ang bagong Pilipinas.